Minamadali na ng Department of Transportation ang pamamahagi ng fuel subsidy para sa mga PUV driver na apektado ng sunod-sunod na pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, napirmahan na ng iba't ibang government agencies ang kasunduan para sa fuel subsidy. Na download na rin umano ang pondo sa LTFRB na nagkakahalaga ng 2.5 billion pesos. Samantala, tapos na rin umano ang proseso para sa service contracting program na nakalaan naman sa tulong sa mga kooperatiba sa buong bansa. Target ng DOTr na simulan na ang pamamahagi ng tulong sa ilalim ng service contracting sa mga susunod na araw.
Ang fuel subsidy ay nagkaroon na tayo ng agreement, no, doon sa lahat ng mga government agencies. Napirmahan namin yung MOU because for us to be able to implement the fuel subsidy program, kailangan mag-participate ang local government, ang Department of DICT, ang Department of Trade and Industry, no?
That's right.
Although yung funds ay na-download na namin sa LTFRB, so it's a matter now of distributing it, no? Kasi kasama din dyan ang Land Bank of the Philippines, no? Dahil ang distribution ay through the Land Bank of the Philippines, no? So in siguro in a few weeks mag-start na yung distribution nito.
That's right.